Ayan mga boss, mga kalingap, nandito po tayo no, kay Nabina. At susunduin po natin, sasama natin sa kubo ang maglola. Hello Vina, good morning. Sama raw kayo, magbihis ka raw.
Tapos saan pa mapunta mo?
Ha? Sa kubo. Tsaka si Lola. Kakay ni Lola.
Mabisa.
Oo.
Bis na na eh.
<laughs> Tapos na.
Tapos na.
Ah, wish kayo, sama raw kayo ni Gab. Magbabayli tayo.
Ay, buray ako.
Oh, buray ah. <laughs> Patahimik na yung electric pan niya ah.
Ay, nagdating ka daw ay mga
Oh, nagdating ka na.
Mga silinsi daw.
Tumahimik na. <clears throat> At sinabihan na nga natin si Nabina na sasama ni Paring Gab ano, sa kubo o kung saan man. Hindi natin alam kung saan ni Paring Gab dadalhin ang maglola. Samahan niyo po kami ha sa pagpunta namin para malibang-libang, maaliw-aliw si Lola at saka si Bina. No? Siyempre, kumustahin din natin si Na Ruel dito yung mag-ina. Dito muna tayo kay na Ruel habang hinihintay natin si Nabina. No? Tayo. Sama ka sa Bana? Sama ka? Alis si Ate Bina, sasama ka? <laughs> Sasama ka? Sabi tayo kay Kuya Gab. Ah, na si Papa mo?
Patay na, gano'n mo.
Ah, si Papa mo, saan? Nasa loob? Tutulog si Papa mo?
24.
Tutulog, natutulog pala si Papa?
Sama po ko rin pakiramdam.
Ha?
Masama po pakiramdam.
Suma pakiramdam? Eh, lalong sasama pakiramdam pag lagi nakahiga. Ano, sa bana, sasama ka kay Ate Bina? Ha? Maalis kami. Paalam ka sa papa mo. Sabana, paalam ka sa papa mo, dali. Oh, maalis si Ate Bina tapos maiyak ka. Oh. Di ba si Ate Bina, oh, nagbibihis na. Oh, kumusta naman tindahan niya?
Ayos lang.
Oh, ang dami pa laman ah. Paubos ng bigas. Wala na yung stock.
Hindi ako nagbibili.
Ah, hindi ka pa nagbibili. But mabagal lang ano, mabagal ang benta ng bigas.
Minsan, ano, dalawa.
Okay lang.
Minsan wala.
<laughs> Ah, okay lang yun. Sama ka?
Ha? <laughs> Alis kami, si Ate Vina kasama namin. Oh. Akad ko ang damit. <laughs> Takot-takot siya.
Eh, magjuju na din naman. Diyan ako mag-stock ng bigas.
Hmm.
Tag-ulan na yan eh.
Oo. Yelo, lagi naman ubos yelo mo.
Oo. Hindi pa nga malambot na naman yan.
Hmm.
Opo.
Gawin mo, ano, pag may bumili, palit ka agad. Oh, di, hindi ko maubusan ng yelo. Oh.
Aga-puruto ko.
Eh, sama ka?
No.
<laughs> Nakikipaglaro na sa bana.
Hindi mo na tulos.
Bulaga! <laughs> Nakikipaglaro na siya. Hintay-hintay lang po natin si Vina, ano?
Ano ba, dito ka na boy. Takbo!
Ayun, may naghahakot pala dito ng basura, oh. Ayun. Hmm.
Huwag niyo makasasapin eh.
Ano? Ang basura. Oh, hindi naman pala may istakan. Basta masipag lang pala magsako. May naghahakot naman pala ng basura, no?
Ang ano lang, mga plastic lang kinukuha.
Oh, mga plastic lang.
Yung mga dahon, mga bulok.
Oh, ganun. Eh, pagitna nyo. <laughs>
Hindi, inaano nila, minsan pag minakakapa, binakapa nila yan eh. Tapos
Ayun ba ah? Ano yung basura pa? Hindi.
nabubulok yun.
Nabubulok? O di dapat pwede yun doon. Hindi pwede doon.
Hindi lang na kinukuha.
Oh.
Nag-try ako niyan eh. Hindi kinukuha.
Kasi minsan pag nakasako, hindi man... Ba't kanina? Basta lang hagi sila ng...
Binubuksan nila. Ay, plastic yun, nagagaan.
Ah. Ganun pala. Kaya pala.
Nagagaan. Punta po kayo sa kubo?
Oo. Sama ka?
Nagliligtas lang kayo doon.
Bana! Sama ka dali! Sama ka diri! Sama ka diri! <laughs> Tignan natin dito si Lola at saka si Ate Vina. <coughs> Wala pa sila. Bihis pa. So, ito yung bahay ni Nabina, oh. Ayos naman, no? Ayan, oh, tiniintay-intay natin. Grabe init. Oh. Oh! Hindi mo pala napinturahan to?
Pa?
Hindi ba pala napinturahan? Kala ko may biniling pintura kaya si paring Gab.
Na may trabaho po ay.
Hmm. Ah! <laughs> Nakikipaglaro dati tago-tago lagi. Dati tago-tago eh. Tago, tago, tago. <laughs>
Ngayon lang hindi nakapasok.
Roel.
Oo, pakiramdam.
Mas mga pakiramdam papa mo. <laughs> Naglalaro, nakikipaglaro na eh. Ah, ito na si Nabila. Ow! Ay, paring Gab, iikot lang yon. Oh. Ikot lang yon. Bulaga! Ayan. Ayan na, si Bina. Susunduin po namin si Bina. Sama namin ni Gab. Sabana, maiwan si Sabana. <laughs> Hoy, ganda. Lola, ang ganda na suot natin ah. <laughs> Nabaili na si Lola. <laughs>
Kumain na ko Bel. Ganun ko kay ito, Bel. Maano kasi yun?
Ayan na. Ayan na si Bina. Oh, ganda naman, no?
Pagkatawa.
Oh, tingnan natin si Sabana. Oh. Ah, iwan. Ah, iwan. Yan, yan. Ah, ayan na.
Kambal to ko.
Kambal to ka.
Oo.
Ah, sasakay na Lola dito. Ano? Ay na.
Tigas.
Hindi, nakalak pa. Ayan. Ganda ng suot ni Lola. Bye-bye, Sabana.
Ay,
<laughs> Nag-iyak siya. Ah! Naiwan si Sabana ni Ate Bina.
Bana.
Bye-bye. Nasaan na? Bye-bye.
Hindi ko nga pinapakit eh. Akit ko.
<laughs> Yay! Ayaw mo kanina sumama ay. Iiyak. Si Lola. Mainit, Lola?
oo. May kapin
Mainit.
Maligo tayo.
akong pamaypay.
Magkape tayo, la.
Oh.
La. Magkape tayo kasi mainit.
<laughs> Lalo na nangiriinit yan.
Ha?
Oh, yan, electric fan, buhay.
La. Magkape tayo para malamig.
Init daw, nainitan daw si Lola.
Ayan la.
Yun. Oh, pakiramdam Lola, anong pakiramdam?
Sarap.
Sarap! <laughs> Mamatay. Ah.
Mamatay.
Ah, Lola, ano pakiramdam na?
Masarap.
Masarap na? Ay, bihira.
Hangin, masarap ang hangin.
Mahangin na. Ayun. Okay na. Alis na kami. Let's go. Ayan, ang init ng Lola.
Init talaga.
Ayan. Ayan, sinundo po namin si Lola Rupina at saka si Vina. Mabaili kami ni Lola Rupina. Magpunta kami ng disco.
Diskuhan.
Punta kami ng disco. Saan ba Lola dito may diskuhan?
Hindi ko alam.
Ha?
Hindi ko man alam ang mga yan.
Pambira. Taga-Dait Maray, di alam ang diskuhan.
Wala. Wala akong alam dyan.
<laughs> Ayan na. Ayan, let's go. May idea ka Lola kung saan tayo pupunta?
Wala.
Wala, patay, kidnap to.
Wala.
Kidnap.
Yun na.
Ransom.
Kayo, kayong dalawa ni Vina, kidnap. Sinong matubo sa inyo niyan?
Hala kayo.
Hala kayo, sino matubo sa inyo?
Ay, ewan ko.
Kidnap to.
<laughs>
<laughs>
Takot, takot, takot.
Takot, takot, takot.
Dapat si Lola sa ano.
Si Ruel, ba't laging masama ata pakiramdam? Sabi kanina masama daw pakiramdam.
Andiyan ba si Roel?
Oo, nakahiga lang. Parang nagtago nung dumating tayo. Parang pasok sa loob, naghiga.
Ay, gano'n. <laughs> Hindi pumasok. Wala trabaho.
Hindi na, masama raw pakiramdam sabi nung ano eh, asawa eh.
Yan.
Totoo ba yan, Lola?
Ayaw ko sa kanila.
Bakit? Hindi nyo ba nakita kanina umaga?
Ay, hindi man ako nag-ano sa dalawang yan.
Hindi man para labas si Lola.
Ah.
Hindi ako naglalabas.
Ayan ha. Okay, init. Let's go. Ayan, maraming maraming salamat po ha. Hindi po namin alam kung saan kami dadalhin eh, parang Gabo.
Doon sa kubo, magkape.
Sa Kobo.
Kasi mainit.
Magkape, mainit. Ah, tama-tama.
Dala mo yung kape min mo la.
Ah.
La.
Ha?
Painumin natin si Lola kapeng barako.
Dala mo yung kape min mo. Hindi mo inom ng kapeng barako yan.
Kudala.
Hindi si Lola nainom ng kapeng barako.
Eh, tanong mo sa kanya.
La, nainom ka kapeng barako?
Eh, na ganyan-ganyan.
Pampa, ano yun? Pampasipag.
Hindi.
Kapeng barako.
Oo,
Nanginginig ka pag kapeng barako?
oo, nervyos.
Kapalpitit yan.
Nagpapalpitate? Anong hindi nakakapagpalpitate sa inyong kape?
Sabi me,
Kape, men? Ah, hingi ka kay Kuya Bal. Sabihin mo dito kay Kuya Bal.
Wala nang kape min si Kuya Bal.
ano yun?
Kalingap kape na sa kanya.
Wala nang kape, men eh. Kalingap coffee na eh.
Oo, kalinga.
BSM coffee na. O baka pwede sa iyo yun, no? Ano sa palagay mo?
Nag-testing na rin ako, may nakanalawang taon sa ayos man.
O, ayos man. O, sabihin mo kay Kuya Bal. O, sabihin mo dito sa video natin. Sabihin mo, Kuya Bal, namiss na kita. Kailangan ko ng BSM coffee.
<laughs> Kaya ba, miss na miss na kita kailangan ko.
Eh, hindi mo na ako pinuntahan dito, Kuya Bal, sa amin ay.
Hindi mo na ko ganun.
Kami na mapunta dyan. Pag hindi ka mapunta.
Nasaan ka na?
<laughs> Nasaan ka na?
<coughs> Excuse me.
Ayan. Okay.
Wala, di ako natuloy nakaraan la. May nilakad. Sinabi sa'yo ni ano, Divine? Ha? Nakabihis na raw kayo ay. <laughs>
Nakabihis na pala nung linggo?
Oo, nung karaan.
Ah, hindi. Inasikaso natin sa kuryente eh.
Oo, nag-asikaso kami kuryente la. Hanggang ngayon, wala pa rin kuryente.
<laughs>
Pero mahangin doon la, sa kubo. Mahangin doon. Magkape tayo doon. Bilhan ka ni paring kasado ng Kalingap Kape.
Kalingap Kape.
Ayan dyan sa may ano, Kabambugan.
Gusto mo ba yung Kalingap Kape?
100 lang naman yun.
Lola?
Wala.
Gusto mo yung BSM Kape? Oh, may discount man doon ng senior tsaka PWD. Pagsamahin natin ating ID para kalahati lang bayaran. Na, Lola.
Pwede, pwede.
O kaya sabihin mo, pinapunta kami dito ni ano ni Kuya Bal kasi wala doon sa Lighthouse BSM Coffee. Dito kaya kami magpunta, bigyan mo kami. <laughs> Ay mga kababayan na maraming maraming salamat po sa inyo na sinundo po namin si Vina at saka si Lola Rupina sa kanilang tahanan para isama, para malibang na rin po yung maglola, ano, kasi laging doon lang sila sa loob ng bahay. Siyempre pag nasa loob ka ng bahay, medyo nakakainip kahit naman kayo, di ba? Nakakainip, kaya para malibang-libang yung maglola at makapagbayle na rin kami mamaya ni Lola Rupina doon sa Kaparangan. Kaya namin <laughs> isinama na. Marami Lola doon baka. Pagtutumbok ako kayo ng isang baka.
Katay tayo ng baka la.
Yan, marami kasi doon baka.
Kumakain ka ng baka la?
Man. Luto.
Ito.
Luto.
Karning baka.
Yan, shoutout po muna kay Ate Bertos Woman, ano, tsaka siyempre kay Tita C. Yan, shoutout po kay Atler Matanaka, kay Mamulto ako, kay Maring Anne Haramilla, shoutout sa iyo, tsaka kay sino pa ba? Miss Formosa. Ate Bepri, shoutout sa iyo, Ate Bepri. Thank you so much sa patuloy mong pagsuporta dito sa akin.
Ramdam ko na napakabuti mong tao, Ate Bepre. Siyempre, lahat kayo na mga nagsusuper chatter, napakalaking tulong po nun para sa akin. Sabi ko nga, kayo yung bumubuo, kasama kayo sa bumubuo sa mga pangarap ko, ano. Oh. Hindi ko naman inaasa yung pangarap sa inyo talaga. Kayo yung bumubuo, no? Oh. Kasi may iba iba yung ibig sabihin ng iniaasa yung pangarap mo kaysa dun sa binubuo.
Pangarap mo ito pala yung pangarap mo.
<laughs> Yun. Kaya doon lang, hanggang doon lang po muna, ano, at maraming maraming salamat po. Siyempre, shoutout po kay Kuya Val Santos Matubang, tsaka kay Ate Edna, kay Kalingap Rab. At sa lahat po ng viewers natin, subscribers, sa hindi pa po nakapalo sa ating official Facebook page, makikipalo na rin po at makikishare ng ating mga funny video. Ganon din po kay Gabisera, pakipalo rin po ng kanyang Facebook page. Maraming maraming salamat po and God bless po. Bye-bye!